Ito nga pala yung gagawin natin ano, yung pabagsik ng gagamba. Gagawa tayo ng load. Hindi yung load sa cellphone, yung load para sa ano yan, pang derby natin ng gagamba.
We.
Una, ito palang sting. Ito yung pinakalabis natin ano, gagawing ano sa gagamba. Saka ito, sirens. Saka ito, potray. At mipinamic. At saka multivitamins. So, gawin.
Dugos, dugos, ang dugos.
At saka ito yung pala yung ano, dugos. Ito pang pa ano din, pang pa bigay din ng lakas to sa ano gagamba. Dugos.
Sure ba?
Okay. Simula na tayo guys. Okay, una.
Ano naman siguro na?
Saka ito, multivitamins. Dahil gabi na ngayon, bukas natin titestingin to.
Mulo na mo ron.
Eh, pang pa ano to sa ating huli nating bagong gagamba.
Kasi manguha pa.
Kasi ito si Junjun, punta pa to mamaya sa bukid para manghuli ng gagamba. Para madagdagan yung ipon namin. Ito, dudurugin natin to.
Igot na. Dili niya pagsala.
Hindi na yung sala na yan.
May malalaki pa. Okay na yan. Sala din natin yan. Sting kaya. Saka ito na. Yung best part natin. Sting, baka naman.
Tulo anak tulo.
Tatlong ano dito, tatlong takip yung nilagay natin.
Potassium tumutulong sa normal blood pressure. Chromium na sumusuporta sa normal blood sugar.
Sarap nito.
Centrum Advance.
Ano nga ito? Sting strawberry yung Wow.
Strawberry flavor.
Uy, kulay oh. Biglang umiba oh. Yan. Saka itong matitira, siyempre sa amin to para may lakas din kami. Sting, baka naman.
Uy, sana all.
Ito na, haluin na natin guys. Ang bango. Ang bango.
Tilaw eh.
Baka ano, tatapang ako nito. So ito lang yung gagawin nyo guys ha, yung mga ingredients na ginagawa natin. Siguro natandaan nyo naman siguro kung ano-ano yun.
Saba diha.
Basta yung importante may sting ka, tsaka panghuli na tong honey. Kunti lang ilagay natin sa honey. Magiging sweet yung lamang natin. Yung gagamba, gagamba to eh. Oops, okay na. Kasama ko pala humahawak ng cellphone ko yung may-ari ng lamang. Si Junjun Vloggers, Junjun TV. Tawa ng tawa lang si Junjun eh, parang ano eh. Sira ng ulo, parang sira ulo eh. Saka ito na ito, importante para sa salad. Okay, lagay natin sa salad. Yun. Yun.
Oops. Bitaw. Yun. Makikita ninyo mga mati. Yun. Okay. Ayun. So, ayun. Okay. Ito na pala yung ano, pang-load natin sa gagamba.